Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region, maayong hapon sa inyo nga tanan. Araw ngayon ng Lunes, petsa 22 ng Hulyo, no, 2024. Ngayong araw na to, eh, tapos na yata yung SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, no, na wala kwenta. Sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon, sa araw din na to, SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, lumabas din yung polvoron or yung video ni Pangulong Bongbong Marcos noong 2012 yata yon, kung saan ay sumisinghot po siya ng ano ba, tawas. <laughs> Ay, pag ganyan-ganyan pa si <laughs> Bongbong Marcos doon sa video. <laughs> May kinukulikot tapos eh. Lumilipad sa langit, lutang na lutang. Si Bongbong Marcos sumisinghot ng polvoron, bangag na bangag. Ayan. So, lumabas din ngayon, no? At may mga balita na mayroon din mga Pilipino na sumusugod doon sa Batasang Pambansa after nila mapanood ang video. <laughs> Kaya panoorin po natin muna yung video, no? Sandali lang naman to. Ay, sandali. Wala lang sounds, ha? Ayan si Bongbong Marcos, oh. Oh, taray. Tapos, oh, yun. Oh, umaakyat pa rin sila. Ah, taray, sana all. <laughs> Ganyan pala yun. Ah, yun, yun, oh. Tumitira, tumitira. Singhot na naman, oh. Kain, kain, kain. Hindi kasi may ano do, iba din yung sa foil, mga lalabs, no, mga vayots na may nakita ako mga pinsan ako dati na gumaganito, gumagamit, ano. Agoy, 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 nyor, nyor. Oh, tayo pa. Ah, bata pa siya dito, no? Oh. Yan, sandali.
Sana all. Ay. So, yun mga lalabs, mga payots, ang video ni PBBM <laughs> nung bata pa siya, nung hindi, senador pa yata siya dito eh, na talagang sumisinghot. <laughs> So, kaya pala, may natira nung, ano ba yung March ba yun? Or April, di ba may ano yon, sineselebrate na holiday na araw ng kagitingan yata yun na nakasaludo ganyan si <laughs> Pangulong Bongbong Marcos, tapos nabidyohan. And akala mo, hindi natin alam kasi yung loga sa tinga man yun, no? So kung may loga sa tinga, meron dong loga dito si Bongbong Marcos, eh, hindi din naman yun sipon kasi kapag sipon yun, yung sinasabi nilang running nose, eh, subaw ba kung sa Bisaya, ay nahuhulog na yun. Kaso nananatili doon <laughs> eh, dito sa, <laughs> gawin ko, ilagay ko sa thumbnail yung picture na yun ni Bongbong Marcos. So, may natira dito. Siguro, that time, bago siguro pumunta si Bongbong Marcos doon, kung saan man siya yun, saan kampo yun ng military, eh, saludo pa siya ganyan, no? Tapos may natira ditong puti. Hindi siguro niya yun na ganyan ba, nasinghot, kaya naiwan niya. <laughs> Buisit. So, marami ng mga, syempre, ang mga tawag dito, Marcos vloggers, yan yung mga attack and collect, defend and collect, eh, nagsasabing, ah, hindi naman yan si Bongbong Marcos, AI yan. Paano nagiging AI na nung, ano pa yun, kung 1912 pa yun nangyari, wala pa namang AI that time, bago lang naman yung AI generated. So legit talaga yun siya. So sabihin lang, hindi daw yun si Bongbong Marcos, inedit-edit daw yun, putang ina nyo, palusot pa kayo. Aminin nyo na lang na si Bongbong Marcos talaga ay bangag noon. Eh, hindi naman yan ipagkaila eh. Mismong nasa movie nila na Made in Malacanang. Walang ginawa si Marcos kundi magparty sa club, magbanda, mag-etc. At yun din naman ang ginagawa ni Bongbong Marcos eh. Lubog ang Pilipinas ngayon dahil sa kawalan ng kanyang tawag dito, walang ginagawa na talagang maayos, no, para mapalago or mapababa ang kahirapan sa Pilipinas, mas lalong lumala ang kagutuman, lalong lumala ang mga Pilipino nga lang halos makain na kasi sa pagmahal ng bilihin, tubig, kuryente, petrolyo, mahal, tapos pamasahe, etc.
So, wala siyang ginawa talaga. So, kasi yung nasa isip niya puro party, pero pag sa mga party gaya ng kasal, birthday ni Abalos ang si tindi. Kaya siguro yon na dala doon sa ano, no, nag-rest ko no sa kanyang SONA na kaming yung hindi pa nga na ano yung helicopter, no, na andoon pabalik-balik sa St. Luke's Hospital. Ito pa, sabi ni Jason sa ay kinapos ng hininga siguro after ng birthday party ni Abalos, eh, nag-ano din sila, nagsisyon, nasobrahan siguro si Bongbong Marcos. So dito tayo ngayon sa epekto. So anong mangyayari ngayon <clears throat> na sa paglabas ng video na to, may epekto ba ito? Mababa ba si Bongbong Marcos sa kanyang posisyon, pwesto pagka-presidente? Hindi po. Tapos itong video na to, papatayin to ng mga mainstream media. Hindi ito nila ibabalita dahil pinaslakan na ba kung sa Bisaya pa ng ang bunganga ng mga mainstream media ng millions of pesos na pera ng taong bayan. Ang pera din ng mga putang inang media sa Pilipinas. At sa patakot sila, pagbalingan sila ni Kokak, ni Botod, Kokak, Kokak. Baka mawalan sila ng prangkisa, magaya sila sa SMNI. So anong epekto nito? Congress, wala yan. Dahil binusog ni Marcos at ni Romualdez ng pira ng taong bayan yung mga putang inang mga buwayang mga kongresista sa Kongreso at mangilan-ngilan sa Senado. Lalo na, siyempre yung speaker, eh, yung Senate President ngayon dyan sa Senado, eh, hawak din yan ni Ma'am Shi sa leeg. Ninanakawan nga lang siya ng alak, eh, ginawa pang waiter ang putragis. So yun, walang epekto yun kasi ngayon na nilagay eh. Kung sana noon pa ito, binom na kaagad ni Maharlika yung video na yan. Eh, parang medyo ano pa ngayon, parang wala. So, tingnan natin kung magdudulot ba ito ng people power at saka hindi din maganda yung epekto nito, mga lalabs, mga bayots, sa ating administrasyon, sa ating gobyerno ngayon sa Pilipinas. Siyempre kakalat yan sa iba't ibang bansa na yung presidente ngayon ay bumabatak talaga. So, ito ay magdudulot sa bansang Pilipinas at sa taong bayan, sa mga Pilipino ng takot at ano pa, yung ginagawa. Pero sa pagdating sa giyera, parang malabo na yan, giyera ng Pilipinas, China, dahil may balita na, gagawan ko yun ng video, no, na nakipag-usap daw ang Pilipinas sa China about doon sa mga resupply, no, sa RORE na yan. Resupply mission. Resupply mission yan. So, iba yun. Si Trump kasi, eh, si Biden kasi ngayon, wala na. Nag-withdraw na ng kanyang candidacy.
Kasi alam niya talo siya talaga ni Trump, si Joe Biden. So paano na si Bongbong Marcos? Hindi na siya tutulungan ng Amerika about sa kanyang ambisyon na girahin ang China. Wala din naman tayong kapasidad makipaggiyera, wala tayong mga missile, mga supersonic, hypersonic, kanta lang at sayaw, magaling tayo supersonic. Tapos may pa-split, tsak, ganyan, no? Yun lang meron tayo. Pero mga baril, kagamitan pandigma, utot lang ang malakas sa mga Pinoy. At keyboard warrior, yun lang. So wala na. Hindi naman rin bababa ang presyo ng bilihin. Bayarin sa kuryente, mga bills ngayong lumabas ang video ni Bongbong Marcos na to. Hindi na din excited mga lalabs, mga bays. Hindi gaya dati. Na nung sinabi ni Maharlika, may video. Kung inilabas niya yung kaagad, ay posible pa siguro. Mag-people pa talaga mga tao, no? Galit. So ngayon din natin alam kung ano ang epekto nito. Pero wag nating asahan na si Bongbong Marcos bababa sa pwesto ng dahil sa polvoron video. Wala. AI lang yan. Hindi yan totoo. Hindi yan si Marcos. Deny-deny lang yan. Wala yan. Bukod tangi sa social media lang yan, mainstream media, etc. Ulitin ko, wala yan. Hindi yan pipick upin. So let's see kung ano yung next move ng taong bayan sa Pilipinas after nila mapanood ang pagsinghot-singhot ni Bongbong Marcos ng tawag dito, pulburon na yan, no? So talaga para sa akin, hindi yan AI. 101% naniniwala akong legit yan. Kasi that time, wala pang AI. Edited? I don't think so. No, nai-edit-edit yung video, pero hindi ganyan na yung sumisinghot mo po to. Maniwala ka dyan. So, yan. Abangan natin kung ano yung susunod na hakbang ng mga Pilipino sa Pilipinas pagdating sa susunod na mga araw na <clears throat> people power ba? Patalsikin ba si Bongbong Marcos? Payag ba si VP Inday na siya na ang hahalili? Eh, sinasabi nga nila Banat By na ayaw daw ni dating Pangulong Duterte na tanggalin si Bongbong Marcos pagka-presidente. So ano na lang mangyari sa mga Pilipino kung ganon? Bakit pa may rally-rally ng maisog? Para daw gisingin si Bongbong Marcos at magbago. Magbago ba yan? Mulat sapul nga eh, hindi nga siya nagbago noong nangyari sa kanilang pamilyang Dagok 30 years ago, mahigit. Oh, namatay nga kay Maharlika, namatay tatay niya, wala siya doon eh, dahil nagparty-party, nasa club, nagdruga, nagsinghot-singhot din doon. Wala na pag-asa si Bongbong Marcos. Hanggang kamatayan ni Bongbong Marcos, hindi na yan magbabago. Kaya dapat yan talaga patalsikin na. Kung may mag-ano dyan ng people power, marami susunod dyan sa Pilipinas. Maniwala kayo.